Magandang umaga mga ka-update. Ngayon po patuloy naman tayong mag-update sa mga ginagawang legacy ni Pangulong Bongbong Marcos Junior Welcome to Romae's Update Channel! So mamaya po mga ka-update, panoorin natin yung video na mismo ang Pangulo ay magliliwanag kung ano yung layunin ng kanyang pagpunta sa U S doon sa imbitasyon sa kanya ni Pangulong Donald Trump. Maraming spekulasyon, lalo na yung mga inggit, kung ano-ano yung kanilang ginagawang paratang, mga fake news na ginagawa. Ay sana naman ay hindi nga kayo ma-high blood sa pagkainggit at magresulta ng uh, hindi maganda sa inyong pangangatawan. Kasi mahirap na kung kayo ay ma-high blood dahil lamang sa inggit, dahil sabi ninyo noon na galit si Pangulong Donald Trump kay Pangulong Bongbong Marcos, pero ngayon siya yung pinakauna-unahang leader sa buong Asia na inimbitahan ni Pangulong Donald Trump doon sa U S A. So panoorin na po natin mga ka-update yung video.
My visit to Washington, D C, and most importantly, my meeting with President Trump, is essential to continuing our, uh, to advance our national interests and strengthening our alliance. During this visit, we will reaffirm our commitment to fostering our long-standing alliances as an instrument of peace and a catalyst of development in the Asia-Pacific region and around the world. As with my previous visits to different countries, I expect to meet with business leaders to explore business opportunities that will help to grow our economy even more. And, uh, the, if, as you will notice, the, uh, in the attendance of the cabinet secretaries here today, our cabinet secretaries for, uh, defense and, uh, for and the economic team as well have, uh, are not here simply because they are already there and have been there for a few days to prepare, uh, the groundwork for the work that we are doing, uh, whilst I am actually there. And so we, we I expect our, uh, our discussions to focus, uh, uh, on security and defense, of course, but also on trade. My top priority for this visit is to push for greater economic engagement, particularly through trade and investment between the Philippines and the United States.
I intend to convey to President Trump and his cabinet officials that the Philippines is ready to negotiate a bilateral trade deal that will ensure strong, mutually beneficial, and future-oriented collaborations that only the United States and the Philippines will be able to take advantage of. Uh, we will see how much progress we can make when it comes to the negotiations with the United States concerning the changes that we would like to institute uh, so as to be able to uh, uh, alleviate the effects of a very severe tariff uh, schedule on the Philippines.
So dyan nga, bago umalis yung Pangulo ay niliwanag niya kung ano yung pakay niya doon para sa seguridad ng ating bansa, para sa matibay na ugnayan. No, sabi nga ng Pangulo, alyansa ng ah, United States of America at ng Pilipinas, na kung saan makita naman natin na talagang kailangan-kailangan natin ng U S A, hindi ng China. Kasi yung China, hindi magandang kausap, laging panlalamang yung talagang motibo. Although na sinasabi rin ng iba na ang Amerika daw ay ah, ginagawa lang front yung Pilipinas para sa giyera. Pero makita naman natin yung pagtulong ng ah, U S sa kanyang kaalyansa, yung Israel at maging sa Ukraine at Russia, na nung tinutulungan ng ah, Amerika, yung Ukraine ay hindi bastang makapenetrate yung Russia. Pero nung nagkaroon ng ah, hindi magandang ugnayan si Pangulong Donald Trump at yung ah, leader ng Ukraine, makita natin na lumaki yung ulo agad ng ah, Russia. Pero mabuti na lang at naayos din agad, no? Ah, ganun din sa ating bansa, sa Pilipinas. Kailangan-kailangan natin ng U S A sapagkat ang Amerika ay talagang pagtulong yung kanyang ginagawa. Pero yung China, makita natin panlalamang eh. So yan po, makita natin dyan yung paghahanda ng bago dumating si Pangulong Bongbong Marcos. Ngayon, nung dumating na, binigyan siyang parangal, no? Talagang uh, sinaluduhan siya, iginalang, res- respetado yung ating Pangulo doon sa U S A. So sa hindi nakagusto ng ating vlog na to, so pasensya lang kasi nasa katotohanan lang tayo. At doon naman sa nakagusto ng ating vlog na to, palike na lang po sa mismong video mga ka-update, pa-share na din at pa-subscribe na rin po sa aming maliit na channel. So muli po, maraming maraming salamat sa panonood at suporta. Glory to our Lord Jesus Christ and God bless po sa ating lahat.